Don't, don't play with her, don't be dishonest. Ay, still not understand.
Hello! Good morning, good morning, good morning mga kababayan! So guys, for today's video, pag-uusapan po natin yung mga agency na ina-applyan nyo. So guys, kung kayo po ay nasa Pilipinas, mag-ingat po kayo sa mga ina-applyan yung agency. Siguraduhin nyo po na legit po at naka-registered po sa P O E A yung mga agency. So kung legit man po siya at na-registered man po siya sa P O E A, ah, siguraduhin nyo po ang itanong kung meron bang job order yung agency na yon. So, sa mga kababayan naman natin na nasa out sa Pilipinas, kumbaga nasa Taiwan, Middle East, Hong Kong, Macau, kung saan man kayo ngayon, at balak nyong mag-apply papuntang Europe or papuntang Hungary, mag-ingat din po kayo sa mga ina-applyan nyo, lalo-lalo na po sa mga consultant agency. Yon. Yun po. Kasi po, mga kababayan, meron pong isang kababayan natin sa Taiwan. Nag-message po siya sa akin at nagtanong sa akin about sa pag-a-apply dito. So, minabuti ko na pong inanuhan ko ng video, ginawan ko ng video para may idea din po kayo kung ano po yung nangyari sa apply niya. So, ganito po kasi yung nangyari sa kababayan natin nasa Taiwan. Si kabayan po, nag-apply po siya papuntang Hungary. So, yung agency po niya, nakilala lang yata niya sa Facebook, tapos nag-apply siya through online. So, yung agency, agency niya nasa Middle East. Tapos, nakapagbayad na siya lahat-lahat. Kompleto na yung documents niya. Hanggang nag-appearance na sila, so kompleto. So, ang nangyari sa ano niya guys, ang nangyari sa papel niya, nung na-receive na niya yung result, na-deny po si kabayan. Tapos, tinatanong ko po siya kung marami ba kayo? Ang sagot niya sa akin, oo ate, marami po kami. Hindi lang po kami. Lima or sampu. Marami po kami, sabi niya. Tapos, ang laki din daw po ng placement fee niya. So, paano po ba yun na-deny? So, yun.
Nanghingi po siya sa akin ng tulong, pina-check sa akin yung kontrata niya, lahat ng detalye, sinend niya sa akin. Tapos, yung address ng company na papasukan niya dito, yung magiging employer sana niya, chinek namin po. Actually, chinek ko po. So, legit po yung agency na yon. I mean, company. Legit yung company. Pati address ng company, pati telephone number, yung, yung meron sila kasi dito ng ano eh, number ng mga company. Parang pinaka-number ng company dito. So, legit din po. Tama po lahat ng detalye. So, ang nangyari pala, yung visa nila kaya na-deny, kasi nga, ito si employer, biglang nag-pull out ng job order sa agency. So, hindi ko lang maintindihan kung bakit yung agency hindi nagsasabi sa mga worker. So, kaya ang nangyari, nung, nung binisahan yung mga tao nila, deny. Diba? So, sayang yung ano, sayang yung binayad nila. Eh, in-advise na ko siya, tanungin mo yung agency kung ano po ba yung magandang gagawin dahil deny nga kayo. So, ang sagot naman daw po ng agency sa kanila, ipa-file uli. Ngayon, in-advisean ko si Kabayan na, Kabayan, ah, wag mo nang i-file yung sayo. Pero, decision mo pa rin yan kung gusto mong i-file. Pero, for sure, kung i-file mo man yan, ganun pa rin ang result. So, kung ako sa'yo, sabihin mo na lang yung agency, sabihan mo yung agency mo, na ma'am, kung pwede, ah, ilipat mo na lang ako ng ibang company. Kasi, ang pinakarason ng ano nila, kaya sila na-deny, itong agency nila, nag-pull out nga. Kaya, wala na silang employer. Although yung employer nila dito is legit, yung company legit, pero wala silang job order. So, hindi kayo makakaalis mga kabayan, kahit legit pa yung company nyo dito, basta wala kayong job order. Kasi hindi talaga yung tatanggapin ng immigration dito. Kasi number one yan sa ano yung job order, na dapat meron kayong job order. Saan kayo magtatrabaho kung wala kayong job order? Kaya sa visa pa lang, deny na kayo kasi nag, nag-back out yung ano eh. Nag-back out po yung employer. So, kaya sa mga nag-a-apply dyan, lalong-lalo na sa mga consult, consultancy agency, consultant agency, hindi lang po ito yung uh, first time kong narinig na may ganitong case. Yung isa naman na kababayan natin, uh, ganito din, consultant agency din siya nag-apply. Actually, nakapunta talaga siya dito, na- na-approve yung ano niya, visa niya. Kaya lang, ang problema naman, pagdating dito ng Hungary, wala siyang trabaho.
So, kawawa si kabayan. Pero meron siyang ano, meron siyang, meron siyang natulugan, meron siyang apartment na, ewan ko kung saan siya sinalpak nun. Ngayon, parang naghintay na lang siya ng ano, uh, makahanap ng employer. So, minsan, hindi lahat ng consultant agency, pagdating nyo dito may mga trabaho na kayo. Kasi minsan, si consultant agency, nag-aano lang yan ng visa, nagbibigay ng visa, pero pagdating nyo dito, wala ring trabaho. Kaya, ang latest na narinig ko doon sa isa nating kababayan na dumaan nga sa consultant agency, galing din po siya ng Taiwan. Ang balita ko nasa Pilipinas na siya, umuwi na lang siya. So, mag-ingat po kayo mga kababayan kung kayo po ay mag-apply. At saka i-check nyo po yung mga website nyo na in-applyan, lalo na mga Facebook page, kung marami ba silang followers, marami ba silang mga nagla-like, nag-share, mga comment. Magbasa din kayo kung legit ba sila. Kasi kung makikita mo naman na ang Facebook page nila ay five thousand lang, ten thousand lang. Naku, bagong page lang yan mga kababayan. Pero kung ang Facebook page naman ng in-applyan nyo ay umaabot na ng hundred hundred, ay masisigurado na legit po yun. Kasi kagaya ko kabayan, nag-apply lang din naman ako through online. Ang, sing- ang agency ko talaga nasa Singapore. Pero ako dati sa Taiwan po ako nag, ano, nagtatrabaho. So online lang di, online lang po yung lahat ng transaksyon namin. So parang pareho lang din yung case ng kababayan natin at saka yung isang kababayan natin na nag-apply. Consultant agency din sila nag-apply. Tapos kami naman or ako naman, yung ganon din yung pag-a-apply ko pero legit yung ano, yung agency ko. Kaya kahit yung agency ko wala sa Taiwan, naka-base siya sa Singapore, legit talaga siya. So, kayo mga kababayan, kung mag-apply kayo, siguraduhin nyo lang talaga na may job order. Tapos yun, ang advice ko sa kanya, sabihan mo po yung agency mo na uh, ano, magpalipat ka na lang ng company. Kasi kung i-re, i-re-apply mo uli yung visa, visa mo, i-re-apply mo uli sa embassy yung visa mo, ganun din po yung result. Wala, wala rin job order kasi si employer na mismo yung nag-back out. So, mas maganda kung magpahanap ka na lang ng ibang company para yung placement mo hindi masayang. Kasi kung withdrawin mo yan kabayan, hindi na po yan buo. Kasi mostly sa mga agency, lalo na sa mga online, naku po, ang hirap kuhanin ng pera mo pag mag-withdraw ka at hindi na po yan buo.
So, yun lang po kababayan, no? Mag-ingat po kayo lagi sa mga ina-applyan nyo. Kasi hindi po biro maghanap ng ano, pera tapos mapunta lang sa wala yung mga ina-applyan nyo. Sabi niya, ah, lahat daw ng ipon niya napunta doon sa pag-apply niya. Tapos ang ending, deny. So, minsan naman, bakit na-deny yung mga visa nyo? Minsan yung application nyo, mga kulang-kulang. Kulang ng fill up. So, mayroon kayong mga lacking na hindi nyo na fill upan. O di kaya mga lacking documents. O di kaya, yung nangyari sa kababayan natin na walang job order. O di kaya, uh, may mga record ba na nag-conflict. Basta, hindi ko rin, hindi ko rin maintindihan kabayan kung yung iba, anong mga rason nila kasi ang, nas, ang nalaman ko lang naman, yung based lang din sa mga kaibigan ko na na-deny. Na yun, yun po yung mga dahilan nila, yung lacking ng documents, tapos yung mga information nila may kulang. Pero kung ganun lang naman ang mga kulang mo, pwede mong i-file. Pero once na ang employer na nag-back out, wala ka na talagang magawa doon. So, magpahanap ka na lang ng bago mong company para mailipat ka. Para hindi masayang yung binigay mong placement fee doon sa agency mo. So, yun lang po kabayan. So, thank you so much sa lahat po ng nag-support sa YouTube channel ko. <laughs> two thousand na tayo guys. Thank you po sa lahat ng nag-subscribe, nag-comment. At kung meron man kayong tanong, mag-comment lang po kayo para baka sakali next time, yun naman po yung gagawa natin ng video para meron akong mai-content din sa inyo. So, maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.